Saglit lang po ah.
Oh, yun. Malapit na kami sa ano, Karsadang Bago. Yan. Imus, Cavite, private. Yan yun, mga kasangga, ito yung ano, dala kong pansit yan. Puto tapos pansit yan. Pansit tapos puto han ano, tawag doon. Maha, ayan. Maha maha maha. Maha maha maha. Maha maha maha. Maha maha maha. Pansit pansit pansit. Pansit pansit pansit. Weh, hindi nga. Ayan, si manager, si manager. Ito si Sophia, ano ito, reyna ng Tantusan. <laughs> Pander Michael ito eh. <laughs> Reyna ng Tantusan.
Ingo.
Ingo Pinoy Bilibin Idol. Yan.
Jasper Lapa.
Ah, Idol Jasper, yon.
Jasper Lapa Mix.
Ayun, ano, community ng ating idol, Jasper.
Team Chongke ako.
Okay, ano, Idol Luis. Yan.
Oh.
Ayun, Mayora. Andito yung ano, andito yung anak mo, Mayora. I-interview ko lang ha. Ayun. Mayora, pasensya ka na hindi ako nakapunta sa dibo ng anak mo, pero kahit papaano, ma-interview ko siya ngayon. Maghihingi ako sa kanyang ano, sorry. Yan. Anong pangalan mo, te?
Even po.
Ha?
Even po.
Eben. Ayan, Mayora, Pandermay. Si Eben, ano, ito si Ate Leslie na doon sa kabila. I don't know, I don't know. Sabi ko Ate Leslie, kausapin ko, ay matanong ko man lang yung anak mo, Mayora, si Eben, na kumusta?
Po?
Kumusta ang Eben, kumusta ang ano? Kumusta ang pag-aaral mo?
Okay po.
Ano ba ang ano masasabi mo sa itinayo ni mami mo na foundation?
Ano po? Okay din po. Para nag-enjoy po lahat.
Okay. Maliban doon ano, maliban doon Eben.
Si Aswang.
Maliban doon,
Nasaan si Aswang?
Maliban doon Eben, ano, isang ano, mabilis ang tanong lang. Huwag ka muna, ano, may boyfriend ka na ba?
Meron po.
Ayun. Mayora, ayun ang sinasabi ko sa'yo. May boyfriend si Eben, sana Hindi siya magka-problema kasi nasa malayo kong lugar. Ayun, Mayora ha. Alam ko na ikaw ang nagbigay sa akin ng posisyon bilang isang pangalawa mo sa posisyon mong founder, co-founder si Kuya Ingo Pinoy B11. Ito na natanong ko ang anak mo. Yan. Maraming salamat, Mayora, at Eben. Pagbutihin mo pag-aaral mo, maging deserving ka habang buhay. Ayan. Congratulations, Eben at Mayora. Magandang anak mo, kasing ganda mo. Ayan. Maraming salamat at pagbutihin mo pag-aaral mo, ha.
Thank you po kayo din po.
Ayun.
Pagbutihin niyo po yung pag-aaral.
Ayun, maraming salamat, maraming salamat. Thank you, thank you. Ayun, Mayora, natanong ko na ha. Kasi sabi mo sa akin, pag nakita ko ang anak mo, matanong ko man lang. Yan. Belated happy birthday, happy debo, Eben. Yon, maraming salamat and good luck. Thank you ah. Mamaya kakain kami. May nakapila pa kasi doon eh. Ayan. Salamat sa team Team Sword Family. Yan. Idol Japper, maraming salamat ah. Thank you, thank you. Yan, thank you.